Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang si Tyrese Haliburton na nga ang bagong point guard ng N B A. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang mayroon pa nga daw pong huling player na sumusubok ng rumsback ngayon sa lineup ng Los Angeles Lakers. Katulad nga mga katrops, nang nangyari sa kupunan ng Los Angeles Lakers, sobrang nag-struggle rin naman nga ang Indiana Pacers na manalo matapos ang ginanap na in-season tournament. Mabuti na lamang nga at nakabawi na rin naman nga sila ngayon sa pagkakapanalo nila sa kanilang huling dalawang laro kontra sa mga kupunan ng Houston Rockets at Chicago Bulls. At nagawa nga nila iyan dahil sa pagbabalik ng tunay na laro ng kanilang point guard na si Tyrese Haliburton na nakapagtala pa lang sa kanilang huling laban sa Chicago Bulls ng twenty-one points at twenty assists na walang turnover. At ang maganda pa dyan, siya na rin naman nga ang pangalawang player sa history ng N B A na nakapagtala ng ganiyang klaseng numero simula pa taong nineteen eighty-five. Kaya malinaw na nga po ngayon na siya na ang bagong point guard ng N B A. Kaya di na nga naiwasan pa ng buong kupunan ng Indiana Pacers na mag-celebrate sa loob ng kanilang locker room. Pero syempre kailangan pa rin nga ng kanilang team na maghinay-hinay at mag-focus sa kanilang mga susunod na laro since nananatili pa rin nga sila sa ikawalong pwesto sa standings ng Eastern Conference sa kanilang kasalukuyang record na sixteen wins at fourteen losses. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang mayroon pa nga daw pong huling player na sumusubok ng rumsback ngayon sa lineup ng Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga mga katrops, na manalo ang Los Angeles Lakers sa kanilang huling game laban sa Charlotte Hornets ay magkakaroon na sila ng two-game road trip bago pa man magtapos ang taong twenty twenty-three. At sisimulan nga nila iyan sa kanilang magiging laro bukas ng alas nuwebe ng umaga laban sa top one nanogram Western Conference na Minnesota Timberwolves. Kaya mukhang dehado nga talaga ang Lakers dito. Ngunit huwag naman ngang mag-alala gayong bago pa man nga magsimula ang kanilang laro gayong may lumabas ngang balita na possible nga daw po na hindi dito maglaro ang superstar ng Wolves na si Karl Anthony Towns na kasalukuyang merong iniindang injury ngayon. Bago rin nga mga katrops, magsimula ang kanilang laro ay inanunsyo na rin naman nga ng Lakers na sumailalim na nga daw po sa operasyon ng kanilang player na si Gabe Vincent para ayusin ang injury nito sa kanyang tuhod.
At inaasahan nga na mawawala siya sa Lakers ng at least dalawang buwan, ibig sabihin mukhang sa katapusan pa nga ng Pebrero o unang linggo pa siya ng Marso makakaresbak sa kanilang kupunan. Pero sa kabila nga niya ay gagawin rin naman nga niya ang lahat ng kanyang makakaya upang mapabilis ang paggaling ng kanyang tuhod upang matulungan niya agad ang Los Angeles Lakers. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.